Hi guys, ito. Ah,
Nag-video ka?
ha?
Nag-YouTube ka?
Ah, uh, nag-vlog ako. Ayan guys, pupunta kami ng simbahan ngayon. So dadaan kami ng uh, nandito kami sa uh, four na yes guys. Ayan. Ano ba? Ayan po yung bagong bus ngayon guys, sa parang jeep. Ayan po yung pinalit na uh, parang jeep siya ngayon. Aircon yan guys.
Bayan tayo?
Hmm?
Bayan?
Ikaw, ikaw, ikaw naman yung driver eh. Ikaw yung nakakaalam kung saan. Anong? Ayan guys, oh, may bagong kainan. Ang ganda. Mini Mall. Harmony Mall. Ayan guys. Hindi ko na ipapakita yung pangalan ng mall kasi hindi naman, hindi ko naman siya ini-endorse ng ano, mall na yan. Guys. Ayan. Eto guys, ang McDo na to ay bago lang siyang nagawa or bago lang ginawa itong McDo na to. Ayan. Ayan. Ito yung daanan papunta sa bayan ng San Pedro. <coughs> Makati din yung ano mo?
Oo.
Ako rin. Dapat mag-start stop tayo. <coughs> Makati. Pupunta kami magsimba. So, uh, ang ganda dito guys. Ang daming ano, ang, ang gustong bumili ng bahay. Ayan. Subdivision.
Ang ganda pa rin ng takbo ng Honda, no? No?
Oo.
Ah, ano, mas suwabe siyang <clears throat> suwabe siyang tumakbo. Ayan guys. May mga kahoy-kahoyan dito. Ayan. Ito na yung simbahan, di ba?
Ito.
Ay, wala na.
Ha?
Wala nang simba.
Ayun, meron tao.
Kala ko.
Dito ka na? Pag-park? Ah? Ah, sa loob. Ito na yung bayan ng San Pedro, guys. Bayan ng San Pedro. Ito yung simbahan ng, ano to? Anong pangalan ng simbahan to?
Apostol.
Saint, Saint, ah.
Apostol. Apostol Church.
Mm. Ayan guys, ang ating uh, simbahan. Oh, ow! Ayan, guys, andito ako sa simbahan ngayon. Magsisimba kami. Ito yung pinaka, ano nila, ground ng simbahan. Nagpa-park lang yung kasama ko. Yeah. Okay. Yung bag mo. Guys, ang ating <clears throat> church. Ang ating church. Bawal na dito, no? Guys.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Guys, andito na kami sa mga simbahan. Tapos na kami nagsimba, guys. Salamat. Pauwi na kami, guys, at uh, tapos na rin kami nagsimba.
Walang tubig. Ang daming tao guys sa simbahan. So, hintayin ko na lang yung kasama ko. Uh, uuwi na kami. Ayan. Asan na siya? Yeah, guys. So, marami din nagsimba guys sa ano church. Ang daming ano sa lahat ng nakikita. Thank you, thank you. Lahat ng so, thank you, thank you. Mamaya guys, kakain pa kami mamaya. Sandali lang. Kain. Hindi ka sampung pisong ano sa pagita. Dali. Ay, nakaano ako. Pwede
Naka-live. Bakit dito?
dalawa.
twenty na lang.
Pwede lahat yan? Okay ka lang nasa camera, kuya? Ano to? Na, ano pangalan mo?
Ako po.
Dalawa na yan. Ay, ibigyan mo ako dyan ha.
Okay na na.
Ayan. Mag-hi ka naman sa vlog ko, uy.
Hello.
Ah, ano pangalan mo?
Yan, Alan po.
Ah, ayun guys, ah, bumili kami ng ng sampagita. Nilalagay namin saan. Thank you ah. Salamat. Ayan, pauwi na kami guys. Ah, uh, ayan. Pauwi na kami. Ayan, ito po yung isang ano, parang park ng San Pedro. Ayan. Saan pinsan mo? Simbahan ng ng yes. Ayan go.
Bye! Mamaya na lang ulit. Kasi baka mamaya may music.
Dapat nagtusok-tusok ka na lang, nag, nag-ihaw-ihaw.
Oo. Saan? Bahay mo?
Yan, meron, hindi, marami din sa ano.
Ihawan? Saan?
Oo. Marami food.
Daddy!
Hi!
Ay! Sino yun?
Si, ano ko, teacher ko.
Ay, pabigyan mo. Andito ako sa labas ngayon, guys. Sa uh, Mapuntang dyan, McDo. So, titingin, hintayin ko lang yung mga kasama ko, guys, kasi kumukuha sila ng pagkain namin doon sa loob. So, ayan. Bibili sila ng pagkain. Ayan. Ha, haggard na ako ngayon, guys. Haggard na haggard, pero kailangan i-push ng ano natin. So, yan. Push, push, push. Kailangan mag, ano, kakain. Kala nyo guys, kanina pa, hindi pa ako nakain. Nagugutom na ako. Nagugutom na. So, ayan. Kailangan. Andito kami sa, ano ng McDo. Bibili kami ng pagkain namin. So, thank you guys. Salamat sa inyo. At sana, sana, ano, sana lagi kayong manood sa aking video guys. Andito ako. Thank you, thank you so much. And uh, please subscribe my YouTube channel, Luyang Vlog. Bye guys. Bye.